Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang taon sa bawat isa, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At ito naman po ang programang Kamalayan na inyong napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. At uh, mula po sa aming pamilya ay bumabati po kami sa bawat isa ng mapagpalang bagong taon at patuloy po kayong pagpalain ng ating Panginoon. At siyempre, tayo po ay nagpapasalamat sa lahat po ng uh, taga-subaybay sa mga nasabing online platforms at uh, maging sa mga tagapakinig natin gamit ang radyo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kaya maraming maraming salamat po. Sa ating pag-aaral ngayon, pag-usapan natin ang pag-asa. Alam niyo, pag ang isang tao ay walang tinatanaw na pag-asa, yung bawat araw ay hindi niya makonsider na pagpapala. Nakita ko po yan eh. Pag merong taong may karamdaman, halimbawa ano, yung panibagong araw, parang sa halip na tanawin na pagpapala, para bang pagharap na naman sa isang panibagong araw na titiisin, maghihirap, at uh, ganyan po ang nagiging pananaw. Pero pag ang isang tao po ay merong pag-asa, ang bawat araw ay nagbibigay ng kagalakan. You look forward to another day because you know that this day is going to be better. At yan po ang kinakailangan nating makita at maranasan. Ang bawat araw po ay pagpapala. And I'm sure naniniwala po kayo dyan. Pero ang mahalagang tanong, how do we respond dito po sa bawat araw na ito para tunay na hindi po natin masayang ito? Kaya nga dito ho sa ating pag-aaralan, pag-uusapan natin ang pag-asa, isang napakahalagang sangkap para tayo po ay magkaroon ng wasto at tamang paggamit ng bawat araw. Sapagkat ang taong ito ay isang pagpapala, ang oras na binigay sa atin ay isang pagpapala, ang uh, pagkakataong meron tayo ngayon is actually a blessing. So kailangan po natin gamitin ng tama. Palagi nga nating sinasabi, gamitin ng husto at wasto. Ang ibig sabihin niyan, live it to the fullest at ipamuhay natin ng tama, hindi yung sasayangin. Ano po? Kaya kailangan nating mapa- maunawaan at maintindihan ang bagay na ito. Now, para sa ating pag-aaral, Gusto ko pong i-direct ang inyong attention sa aklat ng Unang Pedro, no? Sa First Peter chapter one, babasahin po natin yung verse three all the way to verse seven. So, let me read the passages. Ano po? Uh, First Peter chapter one, verse three to seven. All praise to God, the Father of our Lord Jesus Christ. It is by His great mercy that we have been born again, because God raised Jesus Christ from the dead. Now we live with great expectation, and we have a priceless inheritance, an inheritance that is kept in heaven for you, pure and undefiled, beyond the reach of change and decay. And through your faith, God is protecting you by His power until you receive this salvation, which is ready to be revealed on the last day for all to see. Verse six, so be truly glad. There is wonderful joy ahead, even though you must endure many trials for a little while. Verse seven, these trials will show that your faith is genuine. It is being tested as fire tests and purifies gold through your faith, though your faith is far more precious than mere gold. So when your faith remains strong through many trials, it will bring you much praise and glory and honor on the day when Jesus Christ is revealed to the whole world. Napakaganda po ng sinasabi ng talata, mga kapatid, dahil ito po'y nagpapakita ng dakilang pag-asang mayroon tayo. Imagine, ano, una, yung pong pag-asa na tayo po ay uh, magkakaroon ng kaligtasan sa pamamagitan ng Panginoong Jesus. Now, yung kaligtasang iyon, pag tinanggap natin sa ating buhay, we can live with great expectation. Pwede tayong umasa, tumanaw sa isang napakagandang hinaharap dahil po dito sa kaligtasang ibinigay sa atin. So kung tayo po ay walang kaugnayan sa Diyos, tayo po ay makasalanan, so we cannot look forward to better things ahead because of our sinfulness. Pero dahil po sa kapatawaran, paglilinis na ginawad sa atin ng Panginoon, ang sabi nga rito, now we live with great expectation. Ano nga ba aasahan ng makasalanan? At ano ang pwedeng asahan ng isang taong napatawad? Ano ang aasahan ng isang taong malayo sa Diyos? At ano ang pwedeng asahan ng isang taong may tunay na kaugnayan sa Panginoon? Di ho ba? So, laki ng pagbabago. Kaya nga, ang isa pang bagay na sinasabi rito, we have a priceless inheritance. Iniingatan ng Panginoon itong pagpapalang ipagkakaloob sa atin. May pagpapalang natanggap na, may mga pagpapalang patuloy na natatanggap, at may pagpapalang matatanggap pa sa kalangitan. Alam nyo, any blessing that we receive in this temporal world will be temporary, obviously. Ibig sabihin, lilipas, mawawala, at isa pa, Mahalaga ring tandaan na dahil tayo po ay limitado rin, ibig sabihin meron tayong hangganan. Alam po natin na yung capacity natin to enjoy whatever blessings come our way will also be limited. Sabi nga ng isang uh, preacher, dalawa lang yan. Either yung mga bagay na ini-enjoy mo mawala dahil temporary yan, or yung capacity mo to enjoy mawala rin dahil tao tayo, we are finite, may mga limitasyon tayo. So nawa, itong mga talatang ating nabasa ay magtulak sa atin sa isang uh, masiglang pamumuhay. Alam niyo, ang isang kalaban ng pananampalataya, hindi lang ho yung panlalamig. Pag binasa niyo sa Revelation chapter three, ang isang kalaban yung tinatawag na lukewarmness. Na ang ibig sabihin po nito, sabi nga, neither hot nor cold. Now, uh, sa konteksto ng Revelation three, yung hot is good kasi nung time na iyon sa lugar ng Laodicea, meron po silang dalawang streams na dumadaloy, no? Ito pong dalawang ito, yung isa mainit, yung isa malamig. Actually, napuntahan ko na po ang lugar na yan at alam nyo, nagtaka ako, sabi ko dun sa aming tour guide, bakit parang ang dami-daming sementeryo sa lugar na ito? Sabi ko, yung iba mukhang bago, yung iba naman parang napakalumang mga sementeryo na. At ang sabi niya, totoo yan, maraming sementeryo dahil sabi niya, marami na may karamdaman ay dinadala sa lugar na iyon, hoping na yung pong hot spring ay makapagpabuti ng kanilang kalusugan. Yung iba, doon na ho namatay dahil malulubha na yung mga karamdaman. So yung hot is actually therapeutic, yung cold naman is actually beneficial dahil it is refreshing, di ho ba? Kaya pag tayo po ay uh, halimbawa mainit na panahon, gusto nating ma-refresh, we drink cold water. Minsan pa nga, ice cold pa yung gusto natin. Actually, parehas yan dumadaloy sa lugar na yon. So sa konteksto ng uh, tinatalakay na ito sa Revelation chapter three, yung pong hot is good, cold is good. Now, sa ibang passages or sa ibang uh, mga bahagi ng ating uh, pag-aaral, pag sinabi nating malamig sa pananampalataya, that's actually negative. But in this case, hindi po yan ang tinutukoy. Yung uh, mainit is beneficial because it is therapeutic. Yung malamig is beneficial because it is refreshing. Pero pag nagtagpo na po yung dalawang iyan, they produce what we refer to as lukewarm mix. Yung uh, maligamgam, sabi nga ng mga Katagalugan. Ano ho?
At ang problem po rito, maraming tao nandyan sa kalagayan yan, neither hot nor cold. Nasa gitna lang, parelax-relax lang, at uh, para bang walang motivation to move on, to continue, to become better. At ayaw po nating simulan ang taon na ganyan ang attitude natin, that we are lukewarm. Kinakailangan po ay makita natin kung paano tayo magiging masigla sa ating pananampalataya. Now, going back to First Peter chapter one, pinapakita sa atin ang ilang mga bagay na magtutulak sa atin para tayo po ay magkaroon ng uh, sigla sa ating pananampalataya. Dahil ang totoo, mga kapatid, kahit biyayaan ka ng panibagong taon, kung hindi mo naman tatapatan ng kasiglahan sa pananampalataya, you will not maximize this new year, this new blessing. Hindi natin ma-maximize. Bakit? Kasi nga walang kasiglahan eh, hindi ba? Para bang hindi tayo excited to face the year, hindi tayo excited to start anew, hindi tayo excited to make this year count. Kaya kailangan pag-isipan natin, no? Ako ba'y narito to actually win? Naalala ko po nung isang beses ako'y nag-basketball at uh, alam nyo, iba-iba yung kakampi. Meron kaming kasama na very competitive, talagang nandoon sila to win. Ang masaklap lang, nahaluan. Uh, yung humalo, ang sabi niya, ako'y narito lang naman para pagpawisan. So talagang makikita mo, no? Uh, yung, yung ang goal ay manalo, talagang they give it their all to win. Samantalang yung gusto lang pagpawisan, parang wala lang, ano? At pamisan parang nakakahatak pa nga ng kasiglahan kasi wala eh. Talagang uh, wala siyang intention to contribute to the group. Basta ang sa kanya, pagpawisan, well, kung, kung hindi po competition, that's okay. But in the context of a competition, then definitely that's not acceptable. So kailangan po nating makita, baka naman sa panibagong taon na ito, ang problema natin kasiglahan. Di ba? At yung pag-asa ay magdadala ng kasiglahan. Kayo po ba kumusta sa kasiglahan? Nandun pa ba yung excitement? Yes, we have another year. Nandoon pa ba yung joy? Thank you, Lord, for blessing me with another year. Nandoon pa ba yung eagerness to become useful this particular year? Kaya kung wala po lahat ng iyan, well, sinasayang po natin ang biyaya ng panahon at pagkakataon na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Kaya marapat lamang na talagang pag-isipan, how can we have this uh, excitement back? How can we have yung desire to really make the most of this year? So tingnan po natin ang ilang mga hamon na binibigay sa atin dito po sa First Peter chapter one. Yung una po, there is a prepared place and that is heaven. Alam nyo, yung future destination will in many ways shape our present decisions. Sa Colossians chapter three, ang reminder sa atin, set your sights on the realities of heaven. Kasi ang temptation natin sa mundong ito is to be attracted to lesser things. Mga bagay na temporal, mga bagay na lilipas, mga bagay na hindi yan ang pinakamainam. And sometimes, when we settle for the good enough, we deprive ourselves of God's best. Kaya ang reminder sa verse four, we have a priceless inheritance, an inheritance that is kept in heaven for you, pure and undefiled beyond the reach of change and decay. Ang ganda, no? Talagang meron pong inilaan para sa atin na pagpapala. Ito'y hindi masisira. There is a prepared place. Now, when you look forward to these things, it gives you hope. Alam niyo yung reality? As we get older, alam natin yan, uh, things become more challenging in many ways, no? Minsan yung memorya natin humihina. Meron akong nakausap, kakaiba eh. Sabi niya sa mga anak niya, pag ako nasa lubong niyo sa hagdanan, wag na wag niyo akong kakausapin. Sabi ko, bakit naman ho? Grabe naman. At ang sagot sa akin, ito ha. Sabi niya, kasi pastor, may struggle ako sa memory eh. Ang problema ko, pagka kinausap ako sa hagdanan, hindi ko na matandaan kung may kukunin ba ako sa taas o may kukunin ako sa baba. <laughs> Sabi ko, grabe ano, meron palang ganon. Pero totoo yun, di ba? Minsan pag talagang nagkakaedad na tayo, we struggle with memory. We struggle with physical health. At marami pang iba. So in other words, para bang when you hit a certain age, you already feel yung pag-iedad. You deteriorate in many ways. Now, heaven gives us hope dahil alam natin na bagamat physically we deteriorate, merong pag-asa ng panibagong sigla at buhay because of heaven. Pagdating natin doon, we will be given a glorified body that is suited for heaven at lahat ng temporary na bagay sa mundong ito lilipas. And we look forward to that. Di ho ba? Napakagandang katotohanan. Pangalawang bagay po, we have a preserved inheritance. Kaya ang sabi ng passage, you know, an inheritance that is kept in heaven for you, pure and undefiled beyond the reach of change and decay. Sa mundong ito, sanay na sanay tayo sa change and decay. Lahat nasisira. Kaya nga sa Matthew six, ang reminder sa atin, huwag tayo mag-imbak dito dahil alam natin lahat dito lilipas eh.
Minsan, di ba, pinipilit nating i-preserve. No? Naalala ko yung mga kakilala ko na kolektor ng mga mamahaling uh, rare na mga gamit, sapatos. No? Eh, minsan ho, hindi mo mawari kung gagamitin o hindi. Pag ginamit, maluluma. Pag hindi ginamit, masisira ng kusa. <laughs> No? So either way, it will, it will deteriorate. Ganon din sa lahat ng bagay. May mga bagay na pilit nating pine-preserve, but we know, darating ang time, may mga hangganan at limitasyon po yan. Hanggang doon lang eh. Kaya napakahalaga na ating makita na isa po sa encouragement is yung inheritance na ibibigay sa atin is beyond the reach of change and decay. This is something new. Bakit? Kasi nasanay tayo sa mundo na lahat lumilipas eh. Tatayo ka ng bahay, halos every two, three years you have to do maintenance kasi may mga bitak-bitak, peel off ang mga pintura, may mga nasisira, sasakyan, ganun din, magsisimulang bago, mamaya ugod-ugod na, <laughs> di ba? So nasanay tayo sa ganyan, and to imagine a preserved inheritance is something new para sa atin. Hindi tayo sanay dyan eh. Pero yan po ang pangako ng Panginoon na ang ibibigay sa atin is a preserved inheritance. Isang bagay na bago sa ating karanasan, mga inaasam na hindi na mawawala. Kaya sa mundong ito mapapansin nyo, minsan kaya parang hirap na hirap tayo kasi alam natin na somehow temporary ang mga bagay eh. Uh, naalala ko yung sinabi ni Apostle Paul sa First Corinthians chapter nine, twenty-four to twenty-seven. Di ba sabi niya, yung mga atleta sa mundong ito, uh, they run for a temporary prize, but we do it for an eternal prize. Kaya dapat lalo magpakasigla tayo sa ating pananampalataya. No? Naalala ko yung isang uh, atleta, hindi ko na sabihin ko saang larangan, but uh, many years ago, na-feature siya sa T V. Ang taong ito ay nagdala ng malaking karangalan sa ating bansa at the height of his career. Sadly, dumating po siya sa point na uh, wala, wala na siyang pera, umaasa siya sa tulong ng iba. Yung dating nagdulot ng karangalan, ngayon po ay uh, bibihira na ang nag-aabot ng tulong. At ang masaklap at mabigat pa, umabot siya sa point na yung tropeyo na dati po ay talagang pinipicturan at uh, tinitingnan ng mga tao dahil yung trophy na yon ay nagpapakita ng tagumpay ng isang tao na nagbigay karangalan sa bansa, pero binebenta na niya ng uh, four kilo sa junk shop. Can you imagine, ano? Ang lungkot, di ba? Bakit? Kasi that is a picture of life here on earth. Everything is temporary. Kaya nga kung tayo po'y naglalaan lamang sa mga bagay na pansamantala, Kung tayo po ay nagtutuon lamang sa mga bagay na lilipas, kung ang ating pag-asa ay sa mga bagay na hindi magtatagal, then tama yung sinabi ni Pablo sa First Corinthians fifteen verse nineteen, tayo na ho ang pinakakawawa. Bakit? Imagine, ang inaasahan natin mga bagay na lilipas din pala, mga bagay na hindi magtatagal. Pero salamat sa Panginoon dahil ang kanyang pinangako sa atin ay higit pa sa mga bagay na ito. Meron tayong pag-asa. Ang ibinibigay niya is a preserved inheritance, and that gives us hope, mga kapatid. That gives us the motivation to do better. Kaya sabi ni Pablo, di ba? Eh kung yung mga atleta nga, pansamantalang kaluwalhatian, bigay todo eh. Eh tayo pa kaya, mananampalataya, we are running uh, for an eternal prize. So, yan ang dapat nating pag-isipan. So, we have a prepared place, that is heaven. We have a preserved inheritance. And thirdly, we are a protected people. Ang sabi ng uh, First Peter one five, and through your faith, God is protecting you by His power until you receive this salvation, which is ready to be revealed on the last day for all to see. Protection. No? Ang ganda, no? Yung inheritance is preserved, being preserved. Yung magkakaroon ng inheritance is being protected. Ang ganda. Tayo iniingatan at yung ibibigay sa atin, pinangangalagaan. So that when the time comes, ay ipagkakaloob sa atin. And that gives us hope. Na alam natin na hindi masasayang itong ating pagpapagal. Naalala ko po many times, uh, pag nagtitingin uh, ako sa social media, merong tinatawag na expectation versus reality. <laughs> Alam niyo, sa panahon natin ngayon, marami pong mga vloggers, influencers, at paminsan ho, dahil sa kanila, nahuhubog din yung ating mga desisyon, di ba? Uy, maganda daw yung lugar na yon, punta tayo ron. Pagkalayo-layo, pupunta. Uy, masarap daw doon, kain tayo doon, punta tayo doon. <laughs> Ah, nakakatawa lang paminsan, yung bang sa dami ng hirap na pinagdaanan mo, makarating doon sa lugar, pagtingin mo, ito na ba yon? <laughs> Okay? Yung pagkain, ito na ba yon? Para bang, uh, paminsan naman okay talaga, pero may mga pagkakataon talagang uh, <laughs> hindi masarap, hindi maganda yung lugar, at minsan napapaisip ka, pagkalayo-layo at pagkarami-raming hirap, dinayo mo pa ang isang lugar only to realize later on na, teka lang, ganito lang ba? So hindi po mangyayari yan sa pananampalataya. Bakit? Because we know that God is protecting us. We know na yung kanyang uh, ipinangako is being preserved for us. So we can look forward to brighter things ahead because we know that God ultimately will bring it to completion. Kaya panatag ang kalooban natin dyan sa katiyakang yan. Mapangahawakan natin yan. So we have a prepared place, heaven. We have a preserved inheritance. We are a protected people. And then, uh, panghuli, and this should give us encouragement and hope.
Yung uh, purposeful experience of trials. Alam nyo, nilagay ko yung salitang purposeful kasi si Lord palagi siyang intentional eh. Yung trials, sa totoo lang, hindi natin laging gusto yan. Minsan kasi nakakapagod eh, di ba? Ang dami, minsan sunod-sunod, minsan sabay-sabay. At minsan pag hindi talaga tama ang pagtingin natin sa trials, para bang uh, makita pa lang natin yung anino ng trials, hirap na hirap na yung kalooban natin. Pero this is now the encouragement that yes, God may allow us to go through trials, pero ito yung assurance. So sabi ng verse six and seven, so be truly glad, there is wonderful joy ahead, even though you must endure many trials for a little while. Verse seven, these trials will show that your faith is genuine. It is being tested as fire tests and purifies gold, though your faith is far more precious than mere gold. So when your faith remains strong through many trials, it will bring you much praise and glory and honor on the day when Jesus Christ is revealed to the whole world. So napakagandang paalala sa atin. Padaanin man tayo sa pagsubok, pero ang Diyos palaging may purpose. At uh, ang layunin nito is not to weaken our faith, not to destroy our faith, but to purify and strengthen our faith. At napakagandang katotohanan. Kaya mga kapatid, as we face the new year, nawa po, bagamat maraming uncertainties, marami pa rin challenges, sigurado yan, pero alam natin that God is in control. And may that give us hope, and may that hope give us the motivation to live each moment, each day, no? And to look at it as an opportunity para gamitin sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. So mga kapatid, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C RadyoTV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C RadyoTV. Gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.